Umaga po. At lahat po ng mga media na nandito po ay uh, Happy Valentine's sa inyong lahat. So, yun pong mga latest po dahil kami nila Maring Seni nagkakaisa. Gusto lang ko lang ikla- iklaro po ito para mai-ano ng media, yung pong sinasabi po ni George San Mateo. Dahil pinapasikat ko yung pangalan na George San Mateo, sana ho maging tong ah, congressman. Dahil po, unang-una sinasabi niya na kami daw ay ini-endorse namin ay peace out ng jeep. Hindi po. Ang aming ini-endorso po, maliwanag pa sa sikat ng araw, modernisasyon ng P U J para po mai-deliver namin yung tamang serbisyo publiko sa public transport, yung konbinyente ng ating mga pasahero. At siguro sinusuportahan na kami ng ating pinakakilalang mayor dito sa buong Pilipinas, pinakauna-unang mayor na siyudad sa buong mga Pilipinas, ay susuportahan kami siguro dito ni Mayor Bagatsing. So yun po yung aming apila na maliwanag sa sikat ng araw na hindi namin proposal i-peace out ang jeep kagaya ng sinasabi ng aming kaibigan. At uh, yan po ay ginagamit niya kasi dahil sa nanangampanya na party list, eh wag naman niya sana kaming sirain. Dahil hindi namin siya ginagalaw, maari pa namin siyang tulungan. Kaya dito po ay maliwanag na po. Yan po yung aming stand. Ngayon, gusto natin pong ipaliwanag itong latest po na pinirmahan po ng inyong lingkod at saka sila Yusek uh, uh, sa D E N R, Yunes, at saka si As, uh, Attorney Hines na uh, chairman ng L T F R B, at saka po si Attorney Bobet Cabrera ng L T O, ng Assistant Secretary, at ako po si Maring Seni Maranan, si Efren de Luna, si Roberto Martin, at si uh, sa C A A P po, yung sa Coalition of Clean Air Advocates of the Philippines, si Mister uh, Verano. So ito ho ay napakaganda dahil kasi po yung ating Clean Air Act na eighty-seven forty-nine na batas, alam po ito ni Congressman, ay na-, nababoy na po ito. Dahil wala naman sumusunod, dahil nga po, yung pong Clean Air Act, napakaganda po yung pinapaloob ng batas. Kaso nga po,